Hello sa inyong lahat! Ito na, igagala ko na kayo sa Wawa. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung happenings dito na nangyari. Let's go! Eto, habang naglalakad kami dyan, yan, nakikita nyo, ang dami-daming tindahan dito sa baba. Kaya dito pa lang sa baba, bumili na kayo kasi dun sa taas ay medyo may kamahalan na talaga kasi malayo nga naman talaga yun dito sa baba. So, akyatin din siya. Yan, yan na pala yung mga kapatid ko, si Joshua, saka si Maiko, saka yung jowa niya. You know, una naman na naka-white, si Kuya J-Boy yan. O, di ba? Sponsor ng taon. <laughs> Ayan, ganda-gandahan ako dyan. Perfect! Ayan, habang naglalakad kami dyan, makikita mo talaga dyan, no, napakaganda talaga ng lugar nila dito. Kaya kailangan mo talaga magbaon ng maraming maraming lakas kasi paakyat talaga itong mga ano na to, lugar na to. Kaya kung di ka kami nag-stop-stop dyan, ako, pagod-pagod talaga. So marami din pala dito nabibili mga prutas, mga banana chips, banana, ganyan. So yan, oh, may bata pang umiksena dyan, perk. O, di ba? Perfect. Yan ang sinasabi ko sa iyo. O, di ba? Hindi lang tayo talaga yung vlogger dito. Marami talagang vlogger dito sa lugar na to kasi tourist spot to. O, di ba? Nakikita nyo naman, halos hindi nyo ako makita sa video kasi sila talaga yung ano ko, yung main purpose ko diyan. Saka para alam ko rin kung ano talaga yung anggulo na kukunin ko rito sa video ko. Ah, syempre tayo yung vlogger, tayo rin mag-i-edit ang video natin. Wala pa naman tayong pera para mag-hire ng mga editor, di ba? <laughs> Andiyan na pala kami sa may ano, sa may entrance. So may bayad po pala yan, 20 pesos bawat isa. So pag umakyat kayo dito, kailangan meron na kayong 20 pesos entrance. O, papasilip ko na sa inyo yung ganda ng Wawa.
Siyempre, hindi mawawalang picture taking. Diyan, tinan nyo naman, oh, nagpe-flex-flex na yung kuya ko dyan. At ang ganda-ganda talaga ng view dyan sa likodan na yan. Ayan, sila Maiko pala yung nagbibideo sa kanya. Hindi, syempre, sila din. Hindi pwedeng papahuli yung mga yan. O di, ito naman yung mag-couple. O, di ba? Humabol sa February. Siyempre, ang inyong Bayot Queen, kailangan meron din. Hindi ako papahuli. O, di ba? Perfect! <laughs> Ang ganda talaga ng shot ng iPhone. Perfect.
Hi kayo dyan, tatlo, tatlo. Ay, Joshua, hi kayo dyan.
Siyempre, magpapansin din tayo, para naman ay nakikita rin tayo ni Algo talaga na ako talaga yung nagbibideo, di ba? Yung sinasabi ko sa iyo, syempre, picture-picture din kami dyan. Yan pala yung place na maraming liguanan sa baba, o, di ba? Mostly dyan kami naliligo before. Nakikita nyo yung mga picture ko, dyan kami naliligo sa baba na yan. So, di ba? Hello, hi! <laughs> So, pwede rin kayo mag-riding dito. 30 pesos lang po ang bawat isa. Back and forth po, 60 pesos bawat isa po. So, kung gusto niyo po mag-riding, willing na, free na free po sila dyan. Napakarami po dyan na pwedeng arkilhan, o, di ba? Then, marami dito mabibilhan ng souvenir, o, di ba? Marami kayo dito makukuha na talagang memories dito sa Wawa. Oo, pag pumunta kayo. Kaya naman, pag pumunta kayo, dapat marami kayo para enjoy talaga. Perfect! Dito, pag umakyat kayo dito, kailangan marami kayong barya. Oo, kasi lahat dito bayad. <laughs> Yun, oh, ihi, 5 pesos. Tae, 10 pesos. Ano, makikichange ka lang ng damit, eh, 25 pesos na. O, di ba perfect? <laughs> Andito na pala kami sa place na aming pagtatambayan. Oo, dito kami magtatambay kasi napakasarap dito sa place na to. At talagang napakahangin. Nakikita nyo naman po.
Yan, pinakyaw niya nga lahat ng paninda ni tatay dyan. Nakikita niyo. <laughs> Halos lahat, o, pinagdadampot na. <laughs> Walang pakialam sa gastos. <laughs>
Doon tayo sa likuran mo para maganda. May tubig.
Iyon lamang po. Maraming maraming salamat sa panonood ng videos.